So Idol, just no, before tayo mag-start, ha, tanong muna kita, ito yung kauna-unahan mo na Rigid M T B.
C Hardtail Mountain Bike Frame.
Ito yung, di ba yung MOUNTAINPEAK Monster, no?
Monster po.
Ito yung bagong model, uh, latest model ng MOUNTAINPEAK Monster twenty twenty-two na X C Hardtail Mountain Bike Frame.
Thousand.
Ayun, uh, Sagmit K three point zero. Ano to eh, universal size or one size fits all. Pero kasi daw, meron daw kasi K three na magkahiwalay na eh. Yung katulad ng K one tsaka K two, no? Gusto ko sanang gawa ng ano eh, uh, parang clearance check dun sa twenty-seven point five. Ito pa rin yung ano, no, universal size, no?
Universal size.
Pambansang model ng Maxxis, uh, Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wide bead na X C tire.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have it douse, not what I'm about.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ulit ako dito sa bandang Tagaytay, no? Yun yung papuntang Sampaloc, no? Ito yung pinag-bike check ako nung galing akong ano eh, uh, K O R. Pero ngayon mas maganda ngayon eh kasi maaraw kaso nga lang mainit. <laughs> Yan, ito nga ulit yung uh, Tagaytay Leak. Yan. So ngayon, uh, 'di ba, na- nakapag-bike check ako na tatlo. Ngayon naman, ito naman. Ito yung Rigid M T B ni Idol Jazz Morta. Yan, nakita ko lang si Idol, nagpi-picture-picture din eh, dun sa Rotonde.
Picture din.
Katulad dun sa binike check ko na naka, ano eh, naka-case to eh, no? So, i-check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So, Idol, just no, before tayo mag-start, tanong muna kita, ito yung kauna-unahan mo na Rigid M T B.
First time ko na boss, tong rigid ko na M T B.
Hmm, bali ano to, assemble, no? By part by part, no?
Assemble.
Ah, uh, so next question naman, Idol, saan mo regular na ginagamit tong Rigid M T B mo?
Pang weekend ride lang boss pag may time sa trabaho.
Hmm. Bali, uh, stu- student ka o working?
Working po.
Ah, working. Bali, pag day off, no? Bali, da, uh, bakante ka ng Sabado at Linggo.
Pag day off.
O Linggo lang.
Ano, linggo lang.
Ah, Linggo lang, no? Yung ano lang, uh, typical na pag may trabaho, tas Linggo yung uh, day off.
Linggo lang, pahinga.
Yun nga, ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Ito yung, di ba, yung MOUNTAINPEAK Monster, no?
Monster po.
Ito yung bagong model, uh, latest model ng MOUNTAINPEAK Monster twenty twenty-two na X C Hardtail Mountain Bike Frame, aluminum sixty sixty-one.
Thousand.
Hmm, pang twenty-seven point five idol, ano?
twenty-seven point five.
Yeah, twenty-seven point five.
Large na rin.
Yon, large or size seventeen. Tapered yung head tube, full internal cable routing, pang B S A threaded na bottom bracket shell, pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang M T B rigid fork.
Ayun, uh, Sagmit K three point zero. Ano to eh, universal size or one size fits all. Pero kasi daw, meron daw kasi K three na magkahiwalay na eh. Yung katulad ng K one tsaka K two, no. Gusto ko sanang gawa ng ano eh, uh, parang clearance check dun sa twenty-seven point five. Ito pa rin yung ano, no, universal size, no.
Universal size.
Akala ko meron akong video nito eh, na universal size na nilagyan ng ano, uh, twenty-nine by two point zero doon sa Vermosa. Uh, aluminum seven zero zero five, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Ito, nakalimutan ko na yung steerer tube na to kung straight or non-tapered eh. Ayun, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman sa kanyang uh, handlebar, ayan, ito yung Z three zero three na aluminum na thirty-one point eight millimeter ang diameter. Ang original na lapad nito seven hundred, pero ito ay pinutol na, no?
Pinutol na.
Ilang millimeters na lang to?
six eighty na lang yan, boss.
Yun, six eighty. Ano to eh, ito may konting back sweep kaso lang parang pag ganun eh, no?
Hmm.
Bali dito, dyan, dyan, dyan ka komportable, no? Yan, so next naman ito kanyang grips. Ah, ano to, Ragusa?
Pag ano, Rock Bros.
Ano to? Ah, Rock Bros, yun. Rock Bros na silicone, no? Kamukha kasi ng ano eh.
Yeah.
Kamukha ng Ragusa at saka yung unbranded, no?
Yeah.
Yan, so next naman ito kanyang uh, stem. Ito yung Z three zero three din na katulad sa handlebar niya, no? Na aluminum. one hundred millimeter ang haba. Uh, negative seventeen degree ang angle. Ito naman kanyang uh, headset. Ito yung uh, ano, tapered headset. Ito yung uh, ma-, ano, ano, ano ba to? Sagmit pala. <laughs> Sorry. Hindi ko napansin to.
Like,
Yung Sagmit Evo two na seal bearings. Uh, ito naman kanyang seat clamp. Ito yung unbranded, no?
unbranded.
Aluminum Allen type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung kanyang seat post naman ay Z three zero three din na aluminum sixty sixty-one. four hundred to, no?
Ah, parang
four hundred millimeter ang haba, thirty-one point six millimeter ang taba, setback uh, na may single bolt clamping system. Ito naman kanyang saddle, Road Wado. Ito yung hindi masyadong malambot kasi manipis lang yung foam eh.
manipis.
Pero ito ay nagfe-flex, no?
Hmm.
Then steel railing. So ano yung feedback mo dito sa saddle mo? Comfort wise?
Ano naman, boss? Pang long ride, hindi siya recommended. Pang short ride lang, boss.
Hmm. Okay, pang short ride. Ah, uh, ano yan? Nagbabalak ka ba magpalit o okay, anong balak mo kung sakasakali?
Papalit ko, boss. Ano, boss, yung wala pa, wala pa naisip eh.
Wala pa. Canvas, canvas ka muna, no?
Canvas pa, boss.
Sa online.
Kung ano yung magandang
Oo. Then, ayun nga, ito nga yung kanyang feedback dito sa kanyang saddle, no? So, proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Tingnan pambansang drivetrain to ulit, one by, so wala kayong makikita ng front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ah, uh, yung kanyang shifter, Shimano Deore M fifty one hundred na eleven speed na may window, no? Next naman sa kanyang M T B crank, ito ulit yung pambansang M T B crank na I X F Janko na Halotech. Then, I X F din yung bottom bracket mo, no?
Ah, boss.
Yan, one hundred seventy millimeter ang crank arm, bali purpose build na bang three by, bali one oh four B C D sa dalawang chain rings, then sixty-four B C D para sa granny ring. Ito naman kanyang chain ring na one by na wide na rounded. Ito yung Motsub na thirty-eight T. Then next naman, ito kanyang flat pedals. Ito yung Promend. Yan, Promend R, ano to? R twenty-seven.
Then next naman, yung chain mo, uh, di ko maano yung, di ko mabasa eh. Kasama ba to sa upkit ng ano mo, ng Shimano Deore mo?
Sama na sa update niya mamaya.
Ah, malamang ano na rin to, no? Shimano Deore M fifty one hundred to, no? Kasi di ko mabasa. So ito naman kanyang M T B cassette sprocket. Ano ito eh, no? Shimano Deore M fifty one hundred na high, ano? Uh, wide range na ano, no? Uh, ten fifty-one na eleven speed. Ito naman kanyang M T B rear derailleur. Ito yung Shimano Deore M fifty one hundred na eleven speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang M T B. Next naman sa kanyang uh, wheelset. So ito yung kanyang gulong, no? Pambansang model ng Maxxis, uh, Maxxis Space na twenty-seven point five by two point one na wide bead na X C tire. Ito naman kanyang M T B rims, uh, Heroic, yan, Heroic A R three, A R two pala, I'm sorry, A R two na aluminum double wall and thirty-two holes. Yung spokes and nipples, uh, ito na ng brand nito.
Rainbow na Riot yan.
Yan, Rainpock na stainless steel. Uh, ito kanyang hubs yan, parehas kami ng hubs, no? L D C N C na pang thirteen speed na free hub body. six poles, cassette type and free hub body, sealed bearing. So i-check natin yung tunog nito, idol, kapag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng L D C N C M T B hubs kapag naka free wheel. Then lasa lang sa kanyang brake set. Yan, uh, yan yung Shimano M T two hundred. Yan, pambansang hydraulic brakes and dual piston. Lasa lang sa kanyang rotors. Itong rotors mo, uh, mukhang Shimano R T tsaka Ragusa, no? Pero walang brand, no?
Walang brand.
Unbranded ito ng one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. So Idol Jazz, magkano yung total cost nitong uh, rigid M T B mo?
Mahigit twenty plus na rin boss pag ano, kinumpute total.
Yung total ko. Yan guys, ito nga yung MOUNTAINPEAK Monster twenty twenty-two Rigid M T B ni Idol Jazz Morta. Yan guys, no, na-check na natin itong uh, MOUNTAINPEAK Monster twenty twenty-two Rigid M T B ni Idol Jazz Morta. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa girlfriend ko, buti pinayagan ako mag-ride ngayon.
Ay, may visa na ulit, no?
Oo.
Para yung katulad doon sa Vermosa, no? <laughs> Yung naka Mountain Peak Volca naman, no?
Pinayag.
Ano, na, ano na eh, aproba, mga aprobado ng visa ni Missus, no?
Approve na.
So salamat sa pag-check ng M T B mo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo panonood. Don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung whew, bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.